Gusto mo ba na siya ay mas lalong maiinlove ng husto sa'yo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung bago lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon para mas lalong mai-inlove ng husto ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Gawin lamang itong ritual araw-araw, isang beses sa isang araw, sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, una, dapat ikaw lamang mag-isa kung gagawa ka ng ritual at dapat ikaw ay nasa tahimik na lugar. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target at sambitin mo lamang ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mai-inlove ng husto sa akin, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo para mas lalong mai-inlove ng husto ang partner mo sa'yo. Kahit kayo ay may tampuhan sa isa't isa at hindi palaging nag-uunawaan, ay mas mainam na gawin mo ang ritual na ito nang sa ganon maganda po ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Basta gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.